Hello, hello, hello. Mic check. <clears throat> Okay. On na ba yung camera? Okay, hello, hello. Magandang hapon sa inyo. Papunta ako ng Yamaha dito sa Sheikh Zayed para kolektahin ang aking in-order kahapon. Umorder ako ng riding jacket pang summer. Yung mesh lang siya, masyadong mainit kasi. Yung mga jacket ko insulated sa loob. Talagang dehydrated ako pag yun ang suot ko. Talagang tagaktak ang pawis, pati singit. Pumunta ako kahapon, sale sila. May nagustuhan ako, maganda. Kaya kukolektahin ko. Kolektahin natin, tara. Testing na rin pala. Kahapon, di ba nag-umpisa ulit ako mag-vlog. Sinubukan kong i-rearrange yung camera, yung position, camera. Ano ba yan? Yung mic position ko. Una kasi tinago ko sa may mga paddings eh. Ngayon, sinubukan kong ilabas lang kung meron bang magandang audio pick up mula sa mic. So, hindi naman sana siya sabog pakinggan habang nagsasalita. At saka hindi sana makapick up ng yung ingay ng motorsiklo ko, maingay kasi. So, tara, kolektahin natin ang aking jacket. Pakita ko rin sa inyo ang Yamaha showroom dito sa Sheikh Zayed. Let's go! Yan na ang Yamaha. Magkamali ako na exit. Dapat kanina pa ako nag-exit. So dito na lang tayo mag-exit. Iikot pa tayo. Ah! Mali, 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 mali. Hindi ka sasampa. Ayan, diyan ka sa Waha. Muntik pang maligaw. Diyos mio. Nakakalito rin kasi yung mga exit dito, no? Pag hindi ka sanay mag-drive dito sa Dubai, medyo malayo ang iikutan mo kung sakaling mag-miss ng exit ka o early exit. Kita mo, katulad na ito, dapat doon tayo sa Manara pala nag-exit, tas dire-diretso lang. Ngayon, iikot pa tayo.
Anyway, at least mapapakita ko sa inyo yung ito. Madadaan natin yung showroom ng Harley Davidson. Yung first big bike. Ang aking first big bike dito ko binili. Yung Harley Davidson na 48. Yan. Nakakamiss din pero napakaunti lang kasi eh, no? May 48 oh. Napakaunti lang ng fuel capacity. So every 100 km kailangan mo mag pagasolina. Kailangan mo monitor mo, wala pang fuel gauge yan. So kailangan monitor mo yung ano mo, yung kilometer mo. Parati mong i-reset yung <laughs> odometer. Kung hindi, tatawag ka ng ano, recovery para <laughs> o kaya yung A4. Tanyo, oh, layo ng inikutan natin, no? Nagkamali lang ako ng exit. Kailangan aware ka sa mga e-exitan mo. Ayan, mag-U-turn tayo. Dito tayo sa side na to. Ayan ang Yamaha. So talagang kung hindi mo kabisado rito, tiyak. Nagkamali ka ng exit. Ako nga eh. Medyo familiar na rito eh, pero nagkakamali pa rin ako ng exit. Oo. Be careful lang, be aware sa mga i-exitan nyo. Kundi malayo talaga ang iikutan nyo rito. Ayan, and then first right. Ayan. Al Yusuf. Uy, may parking. Doy, eh, paalis sa harap mismo. Ayan, paalis. Ah, marami naman pala eh. Yes, dito tayo sa, yeah, kitang kita. Ayan. Welcome to Yamaha Al Yusuf. Dito sa Sheikh Zayed yan. Let's go, pick upin natin yung ating jacket. Ouch.
Okay, nakuha na natin yung bag natin. Ah, bag. Yung jacket. Mali-mali na tayo ngayong araw ah. So ito ang ating ride, yung MT-10. Success, nakuha natin yung jacket. Salamat kay Tabi at may bago akong babayarang hulugan for 4 months. Paring Tabi, magaling magpautang yan. Lahat ng kate, lahat ng luho nabibigay ni Tabi. Okay, galing na tayo dito sa Yamaha Al Yusuf. At muntik na tayo mabudol sa helmet din. Buti na lang walang available size, kundi baka kasama na rin yung helmet. Saan tayo pupunta? Pasyal na lang tayo, pasyal. Ganito sana ang magandang negosyo sa Pilipinas eh. Yung mga motorcycle accessories sa Pilipinas. Yun yung hirap sa pagnenegosyo dahil marami ng kompetensya. Sabagay, maganda rin sa mga customer dahil may option sila na pagpipilian sa mga gusto nilang parts and accessories sa kanilang mga luho. So magandang competition yun sa market, pero dapat may malaki kang budget.
Magagaling dyan yung mga Intsik sa Pilipinas. Doon ako believe sa traits ng mga Intsik naman sa pagnenegosyo. Magaling sila magnegosyo. Although ngayon may problema tayo sa ano no, sa West Philippine Sea, mga Intsik. Pero actually may magandang traits ang mga Intsik na nakakapulutan ng aral, lalo na sa pagnenegosyo. Hindi ko talaga makalimutan yung kwento ng isang negosyanteng Intsik. Ayan. So, ano, joke time na. Joke time! So, ikwento ko sa inyo yung ano, yung negosyanteng Intsik. Naikwento sa akin yan ng tropa ko dati. May kapitbahay sila na negosyanteng Intsik. Bata pa, magaling na magnegosyo. Nagsimula sila sa ano, yung bakery. Maliit na bakery lang. Hanggang napalago niya, nagkaroon ng coffee shop, nagkaroon ng spare part shop, pati yung mga ano nga eh, yung mga tumagal na tauhan sa kanya, nabigyan niya ng mga kaunting negosyo rin. Napatakbo na ano ng Intsik. Binigyan niya yung mga tauhan niya ng katulad ng mga kiosk-kiosk, yung maliliit na tindahan. So napalago ng Intsik yun. Naturuan niya yung mga tao, yung mga malalapit sa kanya. So ngayon, yung Intsik na to, nagkaroon ng sakit. Parang nagka-cancer yata. Hindi ko maalala yung kwento, pero basta malala. Malalang sakit. Ayun. Parating na siya sa dapit hapon ng kanyang buhay, na sana na malapit na ang mamatay. So pinatawag lahat ng ano, mahamahal sa buhay. Yung pinatawag yung asawa, yung anak, pati yung ano, yung mga pinagkatiwalaan niya ng negosyo, yung mga tauhan niya. So bumisita sila sa ospital. Mamamatay na eh. Mamamatay na. Malapit na. Oras na lang o araw na lang hinihintay. So tinanong niya yung ano, yung doktor. Sabi niya, meron bang bumisita sa akin ngayon? Sabi na ano, yung matanda na Intsik. Tinanong niya yung doktor eh, kasi chine-check up siya eh, yung parang routine check, oras-oras. Tinanong niya yung doktor, meron bang bumisita sa akin? Meron. Sabi niya, sino po mga mahal mo sa buhay? Yung asawa mo, anak mo, pati yung ano, mga katiwala niyo sa negosyo. Sabi, pwede bang ipatawag niyo rito? Maya, maya, pumasok sa kwarto. Galit na galit yung Intsik.
Na, bakit nagalit yung Intsik? Sabi niya, mga walang hiya kayo. Bakit ano ginagawa nyo rito? Sabi niya, para bisitahin ka. Sino nagbabantay ng negosyo natin? Patay. <laughs> Lalong sumama yung loob ng Intsik. Namatay. Walang hiya. Hanggang sa ulit na sandali ng buhay niya, negosyo niya iniisip niya. Namatay. Binisita, sabi niya, walang tatao sa negosyo. Yung anak na may negosyo, yung asawa na may negosyo, pati yung mga katiwala na binigyan niya negosyo, eh. Pumunta, wala nagbantay ng negosyo, sumama yung loob. Patay. <laughs> Yun na nga, may continuation pa yan. Walang hiya. Matindi yung Intsik na yon. So, patay na siya. Namatay na. Ayan. Nagluksa na yun, no? Nagluksa na yung mga mahal niya sa buhay, yung mga taong nakapaligid sa kanya. So, umakyat siya sa langit. So, syempre, yung kaluluwa niya umakyat sa langit. So, nakita niya yung kalsada. Yung kalsada eh, papunta sa langit. Meron kasi sa langit pala, merong parang crossroad. Papunta sa kaliwa, papunta ka sa langit. Pag sa kanan, papunta ka sa impyerno. Tapos pag diretso, sa purgatorio. Di nakapila lang siya, nakapila. Kikita niya, may pupunta sa kaliwa, may nagpupuntang diretso, may nagpupunta ng ano, ng kanan sa impyerno. No, inoobserbahan niya lang hanggang malapit na siya dun sa sa reception ni San Pedro. So, nung malapit na siya kay San Pedro, tinanong niya, San Pedro, saan po ba papunta yung mga tao na to? Sabi niya. Ah, kung napapansin mo, sabi niya, pag pumunta ka sa kaliwa, sa langit. Pag dire-diretso naman sa purgatorio, sa kanan, sa impyerno. Ah, ganun po ba, San Pedro? So, sabi niya, binulong niya San Pedro, San Pedro, baka pwede ako tayo negosyo dito. <laughs> Sabi niya, dito sa crossing. <laughs> Maliit lang muna, tingnan natin kung umasenso. <laughs> Hanggang sa kabilang buhay, negosyo pa rin yung ano niya, sa isip ko. Kaya nakakabilib talaga ang mga Intsik. <laughs> Another joke time! Sana nagustuhan nyo mga ano, pare, no? Sa mga kabarorot dyan. Another joke, another day, another ride sa magandang syudad ng Dubai. Welcome to Dubai!
5, 4, 3, 2, 1.